Maganda katawan ah.
Malalakas lumamon yan. Halika na.
Yan oh. Ayan mga boss oh. Shih Tzu. Babae to.
Oo, tatlong babae nga yan eh.
Tatlong babae. Tapos isang lalaki.
Oo, isang lalaki.
Ang ganda oh, nakadila pa oh.
Malalakas lumamon.
Cute. Ang ganda pa ng mata. Bilog na bilog. Ang ganda no.
Magkano rin apat?
Apat, 8 na lang.
8,000.
2,000 isa.
Oo, tatlong babae yan eh. May tawad naman yan eh.
Wala si
Grabe mga boss oh. Binibenta ng ano, 8,000, apat na piraso. Gaganda oh. Bali pumapatak, 2,000 lang ang isa.
Oo, may tawad pa yan, bo.
May tawad pa. Napakamura. Ito si Sir oh, may dalang Pomeranian no.
Ah, boss. Lalaki, boss.
Lalaki.
Sagad ako hanggang 5-5 lang ako.
5,500 sagad na. Ayan sa mga naghahanap ng Pomeranian mga boss. 5,500 lang. Kapal ng balahibo nyo. Dumikit na nga sa damit ni Kuya oh.
Dumidikit na eh.
Ito naman si Kuya may dalang pusa. Anong breed ng pusa yan?
Chinese.
Siamese. Ilang months na yan?
3 months.
3 months. Lalaki?
Babae.
Babae. Siamese. Magkano?
1K na lang.
1K. 1K lang mga boss, Siamese. Napakamura. 350 ang dalawa. Parakit. 350 lang pares na. Thank you kuya. Ito may handfeed oh. Kuya magkano yung handfeed?
300.
300.
Opa Dilute.
Hiring no? Opa Dilute 300. Pawak nga. 300 lang. Good morning mga boss. Araw ng Sabado, April 19. Nandito tayo ngayon sa Hulong Duhat, Malabon. Pasyalan ulit natin ang tiyanggian ng mga hayop dito. Okay, time check. 6:21. Black Saturday ngayon mga boss. Tignan natin kung may mga nagtitinda ngayon. Sa mga bago pa lang sa channel ko, Sabado at Linggo ang araw ng tiyanggi dito. May mga tao na dun, oh. Mukhang marami naman nagtinda ngayon.
Bali, dito lang yung tiyanggian ng mga hayop mga boss. Tapat ng palengke. Tapos sa kaliwa may makikita kayong Jollibee. Pinipilahan yung ano dito, malunggay pandesal. Ayan, daming tao. Pasok tayo. Dito si Ninong. Oh. Ninong, good morning po. Ayan. Bali ang parking dito, Ninong, 10 piso lang.
20.
20. Motor. Tapos pagka may kalakal kayo, 30. Depende sa dami ng kalakal, no?
Yun lang naman ang tingin namin, 10 lang sa kalakal.
Ah, 10 lang. 10 lang mga boss. Pagka magtitinda kayo dito sa Hulong Duhat. Sige, Ninong.
Eh kasi
Pasok tayo. Ito pang kalapate to. Tapos may mga singsing din dito ng kalapate. Tapos dito, itong maliliit, pang African lovebirds. Ito yung mga pangkalapate. Kompleto na rin dito. May mga ano na oh. Ano to? Liver oil, magic beans. Ayan. Tapos ano, calcium, pang African lovebirds. Dito naman mga nest box, tsaka kusot. Sa mga ano, magbi-breed ng kakatil, African lovebirds, ayan. Dito kayo pwedeng makabili ng nest box. Maaga pa eh, kaya konti pa yung mga tao. Puntahan natin si ano, Boss Marvin. Tignan natin kung may mga bago siyang dala. Hi boss, good morning. Ito, maganda to. Far Blue Opa ba to? Kuya Marvin, good morning.
Morning, morning. Morning, good morning.
Parang konti ata dala mo ngayon.
Dami nga eh.
Hindi, nakaraan mas marami.
Si Bright.
Seabright. Magkano pares ito?
5.
1.5 lang.
1.5 bantam.
Ito rin nasa kabila.
Pareho lang, pareho lang.
1.5 lang din to. Ito, par blue.
1,000.
Pares.
Ah.
1K.
Ito mga paid. Ito, Cochin. 2K. Try.
Oh, ito yung dala mo nakaraan, di ba?
Ah, yan. Ito, paid.
Tail palo.
Oh, paid.
Magkano ang pares?
1.5.
1.5 lang ang pares.
Ah, 1.5.
Tail.
Long tower.
Oh, ito pa yung nakaraan eh.
Last pair na to. Tatlong pares yan eh. Last pair na.
Last pair na to.
4,000.
4K.
Ayun, 2K.
2K yun. Nag-iisa na lang yung Pomerania mo, Kuya Marvin ah.
Oh, 15. 15.
15K. Lalaki yan.
Wala.
Yan, konti ang dala ni Kuya Marvin ngayon eh.
Konti lang eh. Mga fancy dub. Meron din.
Ito mga boss, oh, ang gaganda ng baji. Magkano isa nito?
Iba-iba po eh. May...
Ito. Itong blue.
Ito po, 3.5 pare.
Back to back. Tapos sa dilaw,
Wala, palo. Palo less wing. Mga pares po niya yung isa. Yung betting natin sa kabila eh.
sa kabila, magkano ang pares nun?
2.5 lang.
2.5 lang. Gaganda oh. Baji.
Naiwan.
Magkano ang pinakamurang pares ng baji?
<laughs> Dito po tayo sa budget kit. Ano natin yung budget kit? Euro lang natin na ano.
Euro.
Oh, euro.
Magkano pinakamura?
1.5 na lang, sige.
1.5 lang mga boss. Ito yung mga high meat no.
Opo, yung mga winky tsaka yung ano natin.
Ito ang ganda ng kulay nito oh.
Ayan, kapares ng palo. Oh, Martin, siyempre.
Ganda oh. Yan, bibili yung tropa natin, si Yema. Ano tong nabili mo?
Kak, may hel ako sa bahay eh.
Panggel.
Magkano yan?
190 lang.
180 lang binigay kay tropa no. Tropa kasi, pero pag ano, 200 talaga bentahan niya. Yan. Ito, pares na to.
Opo, pares po yan.
Magkano?
Ah, 3K pare.
3K. Saddleback. Ganda ng katawan no.
Kinis.
Tapos may isang Lutino ba yon?
Opo, Lutino po.
Ah, 600 lang yun.
600 sa Lutino. Ayan mga boss, baka may nagustuhan kayo sa mga ibon ni boss. Kunin natin.
Aris Rueda.
Aris.
Aris Rueda.
Taga saan ka, Aris?
Dito lang din sa Malabon.
Tuwing Sabado ka nandito, no?
Sabado Linggo, Bocaue. Ayan po.
Yan, iwan mo na lang yung contact number mo.
Ayun lang po, Messenger. Aris Rueda. Message lang sila, okay na.
Aris?
Aris Rueda.
Hanapin nyo na lang, no, sa Messenger. Yan. Thank you, Aris.
Okay. Thank you, boss. Thank you.
CPU type yan, bo.
Ano yan, boss, binibenta?
Oo.
Magkano yan?
Dos daw.
200.
Ay, natawaran pa eh. Kaya, ano pa eh. Natawaran. Walang portrait, boss eh.
Kaya 200 na lang.
Ang hirap yan yung portrait eh.
Yan mga boss, marami rin binibenta dito mga cage, no? Sa mga gusto makatipid, punta kayo dito sa Hulong Duhat.
Kaya ganun lang. Ano?
Fancy?
No, pansi.
Itong ganda, oh. Walang kapares.
Wala eh, babae.
Babae ito.
Babae yan, red.
Ano ulit tawag dito? Nakalimutan ko na.
Diamond Dub.
Diamond Dove. Babae ito. Magkano?
500.
500. Ayan, sa mga naghahanap ng hen, Diamond Dove, 500. Tapos itong nasa gitna,
Ang Java.
Java,
5.
Pied. Pied.
500 din yan.
Pied ang kulay. Bali, 500 binibenta. Kak. Tapos itong mga to,
300.
300 isa. Zebra Finches,
Oo, zebra. Yung sa society, babae, 200.
Society, 200. Tapos ito, magkano to?
Yan, yung Pansi Pigeon. 500.
500. Ito nag-iisa.
Kay Edgar yan eh. Hindi ko alam kung
Ah, ano lang sa'yo. Pinalagay lang. Okay, thank you. Okay mga boss, dito naman tayo sa pwesto ni Boss Marvin. Silipin natin yung mga high mute niyang African lovebird. Okay, good morning boss.
Good morning, good morning. Ito sobrang ganda. Aqua tawag sa ganyang kulay.
Aqua.
Kumbaga parang pinkish yung ulo niya.
Oo nga no.
7.5 lang ang isa.
7.5 ang isang piraso.
Oo.
Tapos, dito tayo.
Ito naman, Crimino Opaline back to back. Ito yung magandang ipares dito.
Ah, pwede yan.
Oo. Ang lalabas na ang project nito, Aqua Opa Ino. Dito naman ay pares na 12,000.
12K ang pare.
Pero true pelvic lang, no DNA.
Wala pang DNA.
Wala pa, kaya mababa. Ito, meron tayo itong yellow face opa. Ito naka DNA na, DNA na to. DNA kaksakahin.
Magkano pares niyan?
30 isa, bali 60 ang pares. Pwedeng kak lang, pwedeng hin lang ang bilhin.
30K ang isa mga boss.
Ito naman Lutino Opaline. Pulang-pula ulo, pulang-pula buntot. Pares na dito, 5,000.
5K ang pare.
Ito pa, iba na Lutino Opa nasa baba.
Ito naman, ganun din, 7.5.
7.5.
Ito naman, isang itim ang mata, isang pula mata. Dito naman 3.5 lang itong dalawa.
3.5. Pares.
Ah, pares na yon. Tapos na ito, meron tayong homozygote. Ito bago to. Homozygote, aqua, opadan. Deck yung kulay niya, split sa ino. Ito, PM sa presyo.
Ang ganda ng kulay ng ulo, no?
Pinagsamang B1 saka B2. Ito ba yung B1 ko?
Parang medyo mataas ang presyo niyan, boss, ah.
No, mataas to. Ayan, pinagsamang ano, mix na siya. B1 saka B2, ganito na yung lumabas.
Ito ang lumabas.
Homozygote.
Anong tawag?
Homozygote.
Homozygote.
Lahat ng ilalabas ito, lahat puro aqua na. Kung 10 itlog niya, example lang ha.
Aqua.
O kaya kung 5 itlog niya, lahat puro aqua. Walang lalabas na ordinary.
Aga.
Ito pa isa. Yellow face opa, 30,000 ang isa.
30K.
So meron tayo ito, green opa dilute, maganda ang kulay. Pares naman dito ay 2,000 lang.
2K.
Ito, par blue opa, pale palo dilute. Dito naman 4,000. Ito isa na to. Ito anak ng aqua, 2,000. Dito naman 7,500, 7,500. Mga aqua, visual.
Aqua.
Ayan pa, aqua ulit. Ito yung mga high mute, puro aqua. 7,500, 7,500 lang.
Sa ngayon, ano ba mabenta?
Yellow face saka aqua.
Yellow face saka aqua.
Dan palo, hindi na ganun ka-market kasi medyo bumaba na yung ano niya.
Buwaba na presyo, no? Aqua pala hinahanap ngayon.
Yan, ito naman, aqua o papel, finished product. Ano, finished product na. 8,000.
8K. Pula rin ang mata, no?
Oo, visual na yan, pula mata. Pero hindi siya Dan Palo ah. Iba pa yung Dan Palo.
Aqua o padan?
Oo, dyan 30. May libre ng aqua, nakakapamare.
May freebies.
Oo, ito naman, murang aqua lang, 3,000 lang yan. Normal.
3K.
Kaya marami pang ibang aqua dyan, 7,500, 7,500 lang iba. Ito pa ibang aqua.
Ayan, napakaraming ibon ni Boss Marvin, no?
Baka dyan yung hanap nila, message lang, mapa-hello mute, mapa-hi mute, huwag mahiyang magtanong.
Paano ka ba nila makakontak?
Bigyan number ko, 0915-135-191.
Kontakin nyo na lang mga boss kung may nagustuhan kayo sa mga ibon niya. Maraming salamat, Boss Marvin.
Thank you, thank you, thank you.
Ganda, oh. Itong brown, no? Ganda. 400 lang binibenta. Ang cute.
Ito yung mata nila.
Blue eyes.
Oo, may halo yan.
<clears throat> Linis po. Ano to, lalaki?
Lalaki, lalaki. Pero sa lalaki yata.
Parehong lalaki.
Oo.
Anong breed niyan?
Babae, babae ito. Babae.
Ay, ito babae pala tong isa. Ganda.
Iba ito.
Isang buwan pa lang mahigit yan. Kumakain sa kanin lang sa sabaw.
Ano kumakain na ng kanin?
Sabaw.
Ito ang ganda oh. 400 lang oh. May number ka, sir? Wala no. Sige, okay lang, okay lang. Ito may dalang Shih Tzu si tatay. Silipin natin. Tay, ano pong pangalan nyo?
Raul.
Raul. Ilang piraso yung Shih Tzu nyo?
Apat na piraso to.
Apat na piraso.
Halika, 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 halika.
Maganda katawan ah.
Malalakas lumamon yan. Halika na.
Yan oh. Ayan mga boss oh. Shih Tzu. Babae to.
Oo, tatlong babae nga yan eh.
Tatlong babae.
Oo.
Tapos isang lalaki.
Oo, isang lalaki.
Ang ganda oh, nakadila pa oh.
Malalakas lumamon.
Cute. Ang ganda pa ng mata. Bilog na bilog. Ang ganda no?
Apat, 8 na lang.
8,000.
Oo, tatlong babae yan eh. May tawad naman yan eh.
Grabe mga boss oh. Binibenta ng ano 8,000, apat na piraso. Gaganda oh. Bali pumapatak, 2,000 lang ang isa.
Oo, may tawad pa yan, bo.
May tawad pa. Napakamura.
Ang lakas lumamon ko.
Tsaka maganda katawan, matataba.
Oo, ang lakas lumamon yan.
Nasa yung lalaki tay?
Ito.
Ito yung lalaki. Ganda rin oh. Pero mas nakukita na ako dito sa babae. Nakalawit yung dila eh.
Nanay niya Shih Tzu.
Pure breed no. Ganda oh. 2,000 lang.
Babae yan.
Napakamura.
Ay, ano ba siya? Malakas din lumamon yan.
Ayun oh.
Sa dila, eh, no?
Nakadila ang cute eh. And mga boss, dahil napakamura ng Shih Tzu ni Tatay Raul, kunin na lang natin yung contact number niya. Baka interesado kayo dito. Bihira to. Shih Tzu na 2,000. Sana maabutan nyo pa. Tatay Raul, ano ang contact number nyo?
0961 0961 701 2428.
Pakiulit po. Eh mga boss, kung interesado kayo, kontakin nyo na lang si Tatay Raul. 2,000 lang. Pagkalahatan yan, may bawas pa yan. Napakamura. Taga saan po ba kayo?
Navotas pa ako.
Taga Navotas lang si Tatay Raul.
Ang bihira tayo makakita ng ganito kamurang Shih Tzu. Maraming salamat po Tatay Raul ah. Ito naman si Kuya, may dalang pusa. Anong breed ng pusa yan?
Chinese.
Siamese. Ilang months na yan?
3 months.
3 months. Lalaki?
Babae.
Babae. Siamese. Magkano?
1K na lang.
1K. 1K lang mga boss, Siamese. Napakamura. Babae pa yan. Ganda ng mata niya oh. Yan sa mga naghahanap ng Siamese, napakamura nito, 1K lang. Pwede mahingi yung contact number mo?
0939-787-0242.
Taga saan ka?
Yan lang ako sa
Dito lang sa Malabon. Kaya mga boss, kontakin nyo na lang si sir kung interesado kayo dito. Maraming salamat ah.
Yes.
Magkano yung aso?
500, boss.
500? Ito mga boss oh. Aspin no?
Hindi, may lalahian lang siya ng ano ng ice cream.
Ah, may lahing husky to.
Oo.
500 binibenta. Ba ito? Tapos sa manok mo kuya?
700 lang yan, boss.
Isang piraso.
Hindi, isa 350. Yung lalaki 700.
Itong lalaki 700.
Oo. Yung babae 350.
Sa babae 350.
Oo. Papa ko lang inaano.
Thank you kuya.
Sige, boss, thank you rin.
Ito mga boss, mga gold yan, binibenta ng 2.5 lang ang pares.
Replica.
Yan oh.
Rolex.
Dito magkano? 500 ang isa. Sa society 150. Ito si Sir oh, may dalang Pomeranian no?
Ah, boss. Lalaki, boss.
Lalaki.
Sagad ako hanggang 5'5 lang ako.
5.5 sagad na.
Ah.
Ayan sa mga naghahanap ng Pomeranian mga boss. 5.5 lang. Kapal ng balahibo nyo. Dumikit na nga sa damit ni kuya oh.
Dumidikit na eh.
5.5, napakamura. Pomeranian. May mga vaccine na yan.
Meron to, boss. Kaso nawala na yan eh. Nawala na yung papel eh.
Nawala yung ano, yung papel.
Bawal kasi sa ano eh.
Ilang months na yan?
Magpo 4 months na to.
Magpo 4 months na. Ano contact number mo?
0993-0746-858.
Taga saan ka?
Navotas ako, boss.
Taga Navotas. Ayun mga boss, kung naghahanap kayo ng murang Pomeranian, kontakin nyo na lang si Sir Onak.
Oo na.
Maraming salamat ah. Kain muna tayo kay Ate Beng. Ayan oh. Tortang talong. Tsaka itlog.
Sinangag.
Mga kalapate oh. Kuya, magkano isa? Magkano isa? 100.
200. 50 kami, 50.
Racing pigeon. 100 ang isa. 350 ang dalawa. Parakit. 350 lang pares na. Thank you kuya. Ito may handfeed oh. Kuya, magkano yung handfeed?
300.
300.
Opa dilute.
Hiring no?
Oh.
Opa Dilute 300. Pawak nga. 300 lang.
Nabili ito 500. Wild type.
Wild type 500 isa. O pares.
Magkasama, bale ito, 1,000 na dalawa.
1,000. Bata pa oh.
Ito hindi ito ibebenta, boss, kabibili ko lang.
Itong parakit.
1.5 isa, Bayo Pastel, Splitino.
Pastel.
Oh, split sa Ino.
Splitino.
Oh.
Magkano?
Ano, 1.5 isa.
1.5 ang isa.
Kasi ito, Power Blue.
Far Blue
Split sa Dan Palo. Ano, 800 lang.
800.
Ito, Opaline. Splitino rin.
Opaline Splitino 800.
800.
Isa lang handfeed mo.
Isa lang, nabili na yung mga dilute eh, yung mga kasama niya.
Ganda no. Sige, thank you ah.
Sige, pre.
So ayun mga boss, nakita na naman natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta dito sa Hulong Duhat. Pauwi na rin ako. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kita lang ulit tayo sa susunod na video.